Bibigyan ng pansin na yung tamang aral. Ito basahin natin. Yan, meron po tayo ditong uh, digital Bible at basahin natin. At uh, alam natin na may, medyo maingay dito pero kaunting review lang po tayo na ho. Yung abot ng ating makakaya. At ito po yung ating uh, bibigyan po ng pansin sa pag-aaral tungkol dito sa Ikalawang Timoteo one trese. Kasi po dito, medyo malawak po itong pag-aaral na ito. So gawin nating series po ito, no, kung loloobin ng Panginoon ho. Kasi dapat natin itong mabigyan ng pag-aaral kasi po para malaman mo kung nasa tamang aral ka. Kasi yung tamang aral ang magbibigay sa iyo sa kaligtasan. Bakit po? O, basahin na natin sa Ikalawang Timoteo one trese. Ituro mo ang tamang aral na natutunan mo sa akin ng may pananampalataya at pag-ibig, dahil ito ang karapat-dapat gawin ng mga na kay Kristo Jesus. Ngayon, kung ikaw ay na kay Kristo Jesus, kung ikaw ay tagasunod ni Hesus Kristo, o tagasunod ni Hesus Kristo, na ito ay sinasabi na, ano po? Uh, yung sinasabi na may pananampalataya at pag-ibig at karapat-dapat gawin ng mga na kay Kristo Jesus. Kung ikaw ay tagasunod ni Kristo, tagasunod ka, kailangan mong ituro ang tamang aral. Ano yung tamang aral? Ito po ay basahin natin sa English. Tingnan natin. Translate natin sa English. Sabi po dito, no? International Standard Version, Second Timothy one thirteen. Hold on to the pattern of healthy teachings. Pag sinabing healthy teachings, meron po talagang hindi healthy, hindi makakatulong sa iyong pananampalataya. So pag sinabing healthy teachings that you have heard from me, along with the faith and love that are in the Messiah Jesus. Ano? Yan. Napakaganda po kung ito ang ating bibigyan ng pansin sa pag-aaral, yung teaching ng ating Panginoong Hesus Kristo, yung aral at turo ng ating Panginoong Hesus Kristo. Dahil yan po ang magdadala sa iyo sa kaligtasan. Kasi bakit po? Ito ang sinasabi. <clears throat> Ang kagandahan ho dito sa ating uh, pinag-aaralan, dahil yung katuruan ni Kristo ang maghahatid sa iyo sa Ama. Si Kristo ang magbibigay sa iyo ng kaalaman, karunungan at pangunawa. Ang kagandahan sa tamang aral na ating natutunan dahil kay Kristo. So, nililib tayo sa tamang aral para hindi tayo magkaroon ng kabiguan sa ating pananampalataya. Marami ho talaga kung hindi mo natutunan yung tamang aral na mula kay Hesus Kristo, no? <clears throat> Sabi dito sa Roma two twenty, basahin natin. Ah, gusto kong balikan ito. Ayan. Sa, balik nga tayo ng nineteen, Roma two nineteen. Ipinapalagay ninyong taga-akay kayo ng mga bulag sa katotohanan, ilaw sa mga taong nasa kadiliman, at tagapagturo sa mga kulang sa pangunawa, at mga bata pa sa mga bagay tungkol sa Diyos. Ganito nga ang palagay ninyo sa inyong sarili, dahil naniniwala ako na sa pamagitan ng kautusan ay nakamit na ninyo ang lahat ng kaalaman at katotohanan. So meron daw pinapakita dito si Apostol Pablo na yung iba ay hindi naaayon sa aral at turo ni Kristo. Naaayon pa sila doon sa mga bagay na katuruan na kung saan ay dapat sundin, hindi naman sinusunod. Yan, magandang hapon din nga pala dito. Nagpapa-shout out mula kay John Paula. Hello po. Shout out po from Cavite. Wow. Yung Cavite, dito tayo sa Laguna. Okay, magpatuloy po tayo. At ngayon, dahil nga sa tamang aral ang sinasabi dito ni Pablo, kung may natutunan po si Pablo ng tamang aral, yun ay itinuro ng ating Panginoong Kristo. Tandaan po ninyo, lahat na nanggagaling na aral galing kay Kristo. Hindi si Pablo ang nagtuturo ng tamang aral, bagamat natanggap niya ang tamang aral kay Hesus Kristo. So, ganun din po tayo. Kung si Apostol Pablo nakatanggap ng tamang aral, bagamat dati na siya ay nasa paring Hudyo, mali na ang itinuturo, di ba? Akala nga ni, ni Pablo nung una, ang kanyang ginagawa tama, pero mali pala. Eh bakit niya ginawa yung mga bagay na inuusig yung mga tagasunod ni Kristo? Bakit yung mga mananampalataya kay Kristo ay pinag, pinahihirapan hanggang sa pagpatay? So nakita natin doon, nasa mali siyang aral. Ngayon, nung natutunan niya ang tamang aral, galing kay Kristo. Kaya nga sinasabi dito, hold on to the pattern of healthy teaching. Sa ibang salin, tingnan natin kung anong mas magandang pag-aaral. Sabi dito, with faith and love for Jesus Christ, consider what you heard say to be the pattern of accurate teaching. So pag sinabing accurate, talagang yung salitang accurate, eksaktuhan eh. Hindi pwedeng sobra, hindi labis. Accurate. Yun ang salita namang iba sa mga kaunawaan natin. So pag healthy teaching, kasi merong teaching na nakaka, uh, ano mo yung salitang healthy? Malusog, di ba? Nagiging, uh, pat minsan, pag hindi healthy ang iyong katuruan, nagkakaroon ng uh, destroy o kapahamakan ng iyong pananampalataya. Kaya health teaching. So dito naman sa ating binasa, sa God's Word, accurate teaching. So accurate, ginagamit naman ito sa measurement, di ba? Kailangan maeksakto mo, eksakto. Kung zero zero ang sukat niyan, talagang zero, hindi lalabis, hindi kukulang, hindi sosobra, hindi kukulangin. So ganun po ang pagtuturo ng tamang aral. Sa para malaman mo nasa tamang aral ka, kailangan mong ma-determine kung ikaw ay nasa teaching ni Jesus Christ. So yun ang uh, magandang pag-aaral po ngayon. The teaching of Jesus Christ is accurate. Healthy teaching. Ano pa? Tingnan na natin sa ibang salin. Bukod po ho sa healthy teaching, yung tamang aral ha, bukod pa doon sa sinasabing accurate teaching, so basa pa ho tayo ng ibang mga salin. Baka makakita pa tayo ng magandang kaunawaan sa mga translation. So basa pa tayo. Ano kaya magandang basahin? Yan. <clears throat> Ito po, maganda rin po ito. Aha, medyo malalim itong isa. Hanap pa tayo. Medyo may kalaliman itong isa. Kaya ho, bago ako magbigay ng bawat version, binabasa ko muna bago ko ibigay. Yan. Okay. Wala na akong makitang uh, maibibigay sa inyo na matatanggap ng ating, yung kayang abutin ng ating pangunawa. Ano po? Yan. Yan. Dito naman sa isang salin. Uh, ano ba salin to? Tingnan natin salin ito. New Simplified Bible. Sabi dito sa Second Timothy chapter one, hold firmly to the true words. Yon. Hold firmly to the true words that I taught you as an example for you to follow. Remain in the faith and love that are our in union with Christ Jesus. So dito, true words, yung tamang salita. Totoong salita. So yan, pag sinabing totoong salita, galing yan kay Kristo, hindi mo pwedeng uh, babaliwalain ang mga bagay na sinasabi ni Kristo. Kaya nasa tamang aral ka dahil pinakikinggan mo yung teaching ni Jesus Christ, hindi teaching ng kung sino-sino ha, para hindi ka mailigaw. Kailangan mo ma-determine yung mga nagtuturo, kailangan mong malaman galing nga kay Kristo kasi minsan po merong sinasabing galing kay Kristo pero sobra naman ang aral, hindi accurate.
Sa ibang aral naman, nagtuturo sila, sabi, sinasabi nila, galing daw kay Kristo, pero hindi naman healthy. Di ba? May nagtuturo ng iba, galing daw kay Kristo, hindi naman true words ang sinasabi nila. So doon man natin nadidetermine kung ikaw ay nasa tamang aral, turo, which is laging kay Kristo ka babase. Mismong ikaw magsasalita na galing mismo kay Kristo. Hindi mo sasabihin na, ay si Kristo ay tao lamang, wala sa kanya ang pagka-Diyos. So wala ka sa tamang aral kasi si Kristo mismo siya nagsasalita, I am a God. Sabi ni Jesus Christ, I'm the Son of God. Sinasabi niya yon. So pag hindi mo tinanggap yung ganong aral, you are ano, false teacher. So doon lumalabas ang mga sinasabing mga bulaang guro, mga bulaang propeta, mga bulaang pastor, mga bulaang mangangaral dahil wala sila sa tamang aral. Yan ang matututunan mo sa channel na ito, to declare what the Lord says. Okay? So yan po. At magandang araw sa inyo lahat. So mabibitin tayo ngayon kasi mainit at uh, meron lang po tayong aasikasuhin. Pero ito lang aking uh, ibinigay na mga aral na galing kay Kristo, na yung tamang aral galing kay Kristo. So madidetermine mo lang ito, yung tatlong binitawan ko, kailangan accurate teaching, kailangan healthy teaching, kailangan true word teaching from Jesus Christ. So okay, series po natin ito at magpapatuloy po tayo sa ibang araw o mamaya, hindi ko po alam kasi pag naalaman tayo nagbabakasyon ay busy sa bawat lakad. Ano? At iyan po ang ating inatid sa inyo na mabuting balita na napakinggan nyo sa araw na ito dito sa, lang sa ating channel. Kaya huwag kang makalimot na mag-like at subscribe kung patuloy na gusto mo mag-aral at makadag-, madagdagan ang iyong kaalaman. Matutunan mo yung mga bagay na spiritual mula kay Kristo. Yung teaching ni Jesus Christ ay i-apply mo sa buhay mo. Yun din ang ituturo mo. Walang labis, walang kulay, walang kulang ang mga ituturo mo. Okay? So salamat po sa inyo lahat, sa mga naka-intune. God bless you po sa inyo lahat. Have a good day. Have a ano, wonderful day. Kasi oh, napakaganda ng araw. Napakaganda ng araw. So, iiwanan ko muna kayo ng may pagpapala at pag-ibig. Mahal ko po kayo. God bless you po sa inyo lahat. See you next video. God bless. Bye-bye.